Sa paglantad ni Abigail, nalagay naman sa matinding kontrobersya ang tunay na pamilya ni Francis M., lalo na ang mga anak nito sa kanyang legal wife na si Pia. Hindi biro ang pagkakadawit ng tahimik na buhay ng misis at mga anak ni yumaong master rapper Francis M. sa kontrobersyang bunsod ng paglantad ng umano'y ex-lover nitong si Abigail Rait at anak nilang si Gail Francesca. Dahil ngayon pati sila ay pinagpipiestahan sa social media. Hindi nga maiwasang mag-react ng mga anak ni Francis M. tulad ng panganay niyang si Maxene at Frank. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na isa si Maxene sa pinakamalapit kay Francis M. Hindi naman kaila sa marami na mahal na mahal at iniidolo ni Maxene ang kanyang Papa Francis. Kaya naman hindi halos maisip ng marami kung ano ang nararamdaman ngayon ni Maxene matapos malantad na meron palang ibang pamilya ang kanyang ama maliban sa kanila. Sa kanyang cryptic post ay pinuri ni Maxene ang mga taong kaya umanong palitan ang kanilang nararamdamang galit ng kabaitan. Anya, shout out to everyone who's learning how to transmute sacred rage into acts of kindness. Tila nais niyang ipahiwatig na sinusubukan niyang palitan ang nararamdamang galit ng kabutihan. Pero kung si Maxene ay mukhang sinusubukan na tanggapin ang kanyang kapatid sa labas, ang kapatid niyang si Frank ay hindi naman maitago ang galit sa paglantad ni Abigail. Matapos kasi ang paglantad ni Abigail, napansin ng marami ang pagla-like ni Frank sa ex-post ng isang netizen. Sinabi ng nag-post na nawiwirduhan umano siya sa paglabas ni Abigail, lalo na nang sinabi nitong 15 years siyang nanahimik. Buwelta pa ng netizen, talagang dapat lang manahimik si Abigail dahil isa itong homewrecker at mistress. Giit pa ng netizen, I find it weird watching the video of Pinoy porn star where a homewrecker revealed his affair with Francis M., saying 15 years akong nanahimik. Of course, you will. You're a mistress. Duh. Samantala, hanggang ngayon ay hindi pa rin nagsasalita si Pia hinggil sa mga revelasyon ni Abigail. Ngunit mukhang alam na ni Pia na lalantad sa publiko si Abigail matapos isiwalat ng vlogger na si Boss Toyo na humingi siya ng permiso kay Pia bago niya ini-upload ang episode ng Pinoy Pawn Stars. Gayunpaman, sinabi ni Boss Toyo na hindi umano nag-reply sa kanya si Pia. Patuloy naman na pinag-uusapan sa social media ang anak sa labas ni Francis M. na si Gail Francesca. Katunayan, viral ang ilang performance ni Gail kung saan kinanta niya ang ilang hit songs ng kanyang ama gaya ng Bagsakan at Kaleidoscope World. Sa isang video kung saan kinanta niya ang Kaleidoscope World bilang tribute para sa kanyang ama sa 14th death anniversary nito, matapang na ipinakilala ni Gail ang kanyang sarili bilang youngest daughter of Francis Magalona. Humanga naman ang marami sa performance ni Gail dahil hindi maikakaila na namana raw nito ang talento sa pagkanta at pagra-rap ng ama niyang si Francis Magalona.